Hello mga kapatid! Ito po ang lulutuin ko ngayon. At titingnan niyo po. Ayan. Itlog ng tuna. At saka yung bandang pisngi. Sasabawan ko po yan. At ari na ang luya. Tanggalan ko muna ng bula. Wala namang sabon to, bakit bumubula? At lagyan ko na siya ng asin. Pag ako'y maglaba, isda lang siguro gagamitin ko sa labahin ko. Malakas bumula ang isda eh. Oh, ang lakas bumula. Kaya ito lang kayang isda gagamitin ko pag ako'y naglaba. Ilagay ko na tong sibuyas at kamatis. At matakpan na nga. At ang kalamansi juice. At matikman ang sabaw kung sakto na sa timpla. Tabang kapatid. At ang sili, mahaba. At ari na ang pitsay lupa. Sa lupa galing yan.
At ayan na oh. <laughs> Good na yan, mga kapatid, at shout out po sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang nanood at sumuporta sa aking mga upload ng mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Babu!